Isang babae na naman na natagpuang wala ng buhay sa Naga City noong November twenty-seven, twenty twenty-five. Nagpaalam lang ang biktima na magre-research para sa kanilang project, subalit hindi na ito nakauwi pa ng kanilang bahay. Hanggang sa matagpuan na nga ang wala ng buhay nitong katawan kinabukasan. Walang suot na pang itaas na damit at nakababa din ang suot nitong pantalon. Hinala ng mga pulis ang dalaga ay biktima ng panggagahasa bago ito pinatay.
Nang matagpuan ang isang babae sa madamong bahagi ng Zone six, Barangay Panicuason, Naga City, mag-aalas dos ng hapon kahapon. Kinilala ang biktima na isang labing-walo anyos na dalaga at residente ng nasabing lugar. Batay
November twenty-seven, twenty twenty-five, bandang alas dos ng hapon, nang makatanggap ng tawag ang tanggapan ng kapulisan sa Police Station four ng Naga City Police Office. Tungkol ito sa walang buhay ng katawan na natagpuan sa masukal na bahagi ng kakahuyan sa Zone six, Barangay Panicuason, Naga City. Dahil dito ay agad na rumisponde ang kapulisan kasama ang grupo ng Scene of the Crime Operatives. Sa masukal na bahagi ng Zone six, Barangay Panicuason, ay itinuro sila ng mga residente sa masukal na bahagi ng taniman ng nyog na napapalibutan ng makakapal na damo. Doon ay dinatnan nga nila ang kalunos-lunos na kalagayan ng biktima. Nakahandusay ito sa damuhan, walang saplot na pang-itaas at nakababa naman ang suot nitong kulay asul na six-pocket na pantalon. Sinubukan pa nilang isugod ang biktima sa Our Lady of Lourdes Infirmary, kung saan ayon sa tumingin na doktor ay wala ng buhay ang katawan. Ang biktima ay agad din namang kinilala na ang labing-walo anyos na dalaga na si Rosalie Moseros, grade eleven student at mag-aaral ng Carolina National High School. Ang pamilya Moseros ay matagal nang naninirahan sa Naga City. Simple lang ang kanilang buhay. Si Rosalie pangalawa sa tatlong magkakapatid at ito lamang ang nag-iisang babae. Kilala ang dalaga bilang mabait at masunuring anak. Ayon sa pamilya, November twenty-six, twenty twenty-five ng bandang alas sais ng hapon, nang magpaalam ito na magtutungo sa barangay hall dahil sa kanyang ginagawang research para sa kanilang school project. May wifi kasi sa barangay. Dati naman nang nagpupunta dun si Rosalie sa tuwing may ginagawang projects na kinakailangan nitong gamitan ng internet. Kaya naman pinayagan nito ng mga magulang at binilinan pa nga na huwag magpapagabi. Subalit mula nang umalis ang dalaga ay hindi na ito nakauwi pa sa kanilang bahay. Kwento ng tatay ni Rosalie na si Tatay Rudy Moseros, ilang oras silang naghintay ngunit hindi umuwi ang anak. Nang gabing iyon ay hindi mapakali ang mag-asawa, lalo na nga at lumalalim na ang gabi, wala pa ang kanilang nag-iisang anak na babae. Nang hindi pa rin ito umuwi ay nagdesisyon na silang hanapin ito, subalit mas lalo silang kinabahan dahil hindi nila ito makita. Wala din ito sa barangay hall kung saan dapat ito magtutungo.
Sumapit ang kinabukasan pero wala pa ring Rosalie na umuuwi hanggang sa makatanggap sila ng balita na may katawan ng isang babae na natagpuan sa masukal na bahagi ng kanilang barangay. Agad-agad naman nilang pinuntahan ang lugar at ganoon na lang ang pighati ng pamilya nang matagpuan nila ang nawawalang anak sa kalunos-lunos na kalagayan. Base sa isinagawang post-mortem examination sa katawan ni Rosalie ay positibong kinumpirma ng mga investigador na ang dalaga ay biktima ng panggagahasa. Maliban dito ay nakitaan din ito ng tama sa kanyang bungo. Ang dahilan ng kamatayan ay ang pagkawala ng hininga dahil sa pagkakasakal. Ayon sa mga pulis ay may ginamit na mahabang bagay ang suspect na siyang pinangsakal sa biktima. Base sa ginawang investigasyon, natagpuan ang katawan ni Rosalie ng mga batang naglalaro sa area. Dahil sa pangyayari, agad na nagsagawa ang Naga City P N P ng isang malawakang investigasyon. Bumuo sila ng P N P Task Group Museros na siyang tututok sa kaso ng pagkamatay ni Rosalie. Ayon sa ulat sa isang panayam sa media, kinumpirma ni Police Captain Hill Guban, ang officer in charge ng Naga City Police Station four, na mayroon na silang limang mga persons of interest, apat na lalaki at isang babae, kung saan ang mga ito ay kilala ng biktima at ang huli ay matalik pa nga nitong kaibigan. Napag-alaman nila na nang umalis si Rosalie ng bahay noong November twenty-six, twenty twenty-five, ay nagtungo nga ito sa barangay hall para sa kanyang ginagawang research. Nang matapos sa ginagawa ay nakita si Rosalie na sinundo ng isang lalaki na nakamotorsiklo. Iyon na ang huling sandali na nakitang buhay ang biktima bago ito matagpuan kinabukasan. Nalaman din ng mga investigador na inimbitahan si Rosalie ng mga kaibigan, subalit base pa rin sa investigasyon, lumalabas na hindi na nakarating si Rosalie sa lugar kung saan siya sinabing naimbitahan. Dahil dito ay mas lalong lumalim ang anggulo ng investigasyon ng mga pulis. Hanggang ngayon kasi ay bigo pa rin sila na makakuha ng physical evidence na mag-uugnay sa limang persons of interest na una na nilang tinutukan. Wala ding mga C C T V camera sa area kung saan huling nakita ang biktima. Bagamat ang limang P O Is ay sinasailalim na nila sa surveillance at sa huling ulat ng P N P, kinumpirma nila na ang lima ay nananatili pa rin sa lugar. Sa kasalukuyan ay hinihimay na ng Special Task Group Museros ang lahat ng posibleng lugar at tao na nakasama ng biktima bago ito mawala. Nagsasagawa na rin sila ng investigasyon sa area at umaasa na maaaring makahanap sila ng testigo na nakakita kung sino ba ang lalaking sumundo kay Rosalie bago ito mawala. Malaki kasi ang posibilidad na ang nasabing lalaki na nakamotorsiklo ang may kinalaman sa nangyari sa biktima. Blanco din at walang idea ang kanyang pamilya sa kung sino maaaring gumawa nito sa kanilang anak. Mabait na bata kasi si Rosalie at wala itong nakakaaway. Wala din itong naikukwento kung may nanliligaw na ba dito. School bahay lang kasi ang kalimitang pinupuntahan ng dalaga. Sa tuwing walang pasok ay nananatili lamang ito sa kanilang bahay at tumutulong sa kanyang ina sa mga gawaing bahay, gaya ng pagluluto at paglalaba ng damit.
Kung may pupuntahan ito ay nagpapaalam din ito sa ina kung saan ito pupunta at kung sino ang mga kasama nito. Kaya naman maging sila ay walang idea kung sino ang maaaring gumawa noon sa nag-iisa nilang anak na babae. Simple lamang din si Rosalie, simpleng manamit at hindi pa nga ito marunong mag-ayos ng sarili. May pagkakataon pa na napapagalitan ito ng ina pag hindi nito sinusuklay ang kanyang buhok. Ang labi ni Rosalie ay inihatid na sa kanyang huling himlayan sa kanilang bayan. Sa huling pamamaalam ng pamilya, isa lamang ang kanilang nais at ipinagdarasal ang mahuli na ang may sala at mapanagot ito sa kanyang ginawa para mabigyan ng hustisya ang nangyari kay Rosalie. Hindi ito ang unang beses na nangyari ito sa Naga City. Sa mga nagdaang taon na ilan din ang mga kababaihan ang naging biktima ng panggagahasa at pagpatay sa lugar. Kaya naman muling nanawagan ng P N P na mag-ingat at huwag nang lalabas ng bahay sa gabi, lalo na nga ang mga kababaihan. Matapos ang pangyayari ay hinigpitan na din ang curfew sa lugar at nagsagawa na rin sila ng mga rounds sa gabi sa pangunguna ng kanilang barangay captain na si Captain Domingo Ramos para maiwasan na maulit ang pangyayari. Naglagay na din sila ng mga ilaw sa madidilim na area ng barangay. Malungkot na ipagdiriwang ng pamilya Museros ang Pasko at Bagong Taon dahil sa pagkawala ni Rosalie. Malayo pa sana ang mararating ng dalaga, subalit maagang naputol ang pangarap at buhay nito. Pinaiingatan naman ng kapulisan ng lahat ng mamamayan ng Naga City, lalo na nga at alam nilang malaya pa na nakakagala ang salarin at anumang oras ay maaari ulit itong mambiktima. Ang pangyayari na ito ay nag-iwan ng takot sa mga mamamayan ng Barangay Panicuason, lalo na nga sa mga kababaihan. Nawa ay mahuli na nila ang may sala at mapanagot ito sa kanya o sa kanilang ginawa.
Salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik sa atin pong mga videos. Huwag niyo pong kalimutang mag-iwan ng inyong saloobin at suggestion sa atin pong comment section. Thank you so much po and see you on my next video.